Init pa. Mm. Craving satisfied. Hmm. Perfect ang shabu-shabu pag kayo po ay nilalagnat kasi may soup po siya. Make shabu shabu. Okay, so we have two kind of cabbage. This one, the repolyo and the other repolyo and the kangkong. And we have the uh, tofu, tofu balls. And we have the meat, the pork, we have the lime, and the spicy sauce. Tapos lalagyan pa natin siya ng garlic and chili. Meron din tayong carrots, may mushroom, may crab stick, and andito yung spoon natin and chopstick. So, papakuluan lang natin yung water na may Knorr cube. Then, ilalagay na natin yung mga gulay natin. So, nagki-crave ako ng shabu-shabu kasi ilang araw na akong may lagnat. So, why not gawin ang shabu-shabu dito sa bahay? Kasi hindi ako makalabas. So, ayun. Let's eat po. Ito po ang aking early dinner. Brunch. Ay, hindi na brunch. Ano na? Uh, lunch and dinner. So, ayan po. Kain po tayo. Papakita ko po sa inyo mamaya yung paglalagay ng mga gulay. Ayan. Waiting po tayo para kumulo yung ating ano, water na may Knorr cubes. Ayan. Waiting. Hmm. So, hindi na ako makapag-intay. Ilagay na natin ang ating carrots. Kasi medyo matigas naman tong carrots na to. So, pwede na natin siyang ilagay. Ayan. Ilagay na natin. Ayan. Kasi para maluto na agad siya. Medyo matigas to. Ouch! Tumalbog. Sakit. Ayan. Carrots. Ano pa bang medyo matigas? O, so carrots na lang muna.
Ayan. Ayan, kumukulo na siya. Nakikita niyo ba? Nagbabubbles-bubbles na. Ayan. Lagay na rin natin yung mga balls. Kasi mas masarap siyang luto yung balls. Ay! Para lumasa na siya. Ayan. Ang ating tofu balls. Ooh. Ooh. Yan. What if kaya maglagay na rin tayo ng meat? Para lumasa na siya. Yan. Para magkalasa lalo yung ating sabaw. Yan. Uh, huli na yung ating mga gulay kasi mas masarap yung gulay ay half cook lang para crunchy-crunchy pa. Ayan. Ah, haluin na natin. Maglagay na rin tayo ng crab stick para lumasa na siya. Hmm, ang hirap naman itong kunin na crab stick na to. Ayan. Ayan pa. Lahat na lang kaya natin. Shirt. Ayan. Oops. Tatlo pa. Haluin na natin. And the last one. And haluin natin. Ayan. Para lumasa na yung ating sabaw. Para nakukulangan pa ako sa meat. Kumuha pa tayo ng karne. Mm-hmm. Hirap ha. Hoy. Hirap mo naman ang dulas. Kuha tayo. Mm. My meat! Ayan, ilagyan natin ng ano, repolyo. Lagyan na rin natin ng kangkong. And yung ibang repolyo. And how about the mushroom? This is my favorite mushroom. Ayan. Ayan. Hanggang sa maluto lang siya, guys. Break natin yung mushroom.
Ayan. Ito yung sausawan. Lalagyan natin siya ng garlic. Yan, garlic. And lalagyan natin siya ng chili. Yan. Lagyan natin siya ng chili. Yan. Then after that, pipigaan natin siya ng lime. Yan. Pigaan natin siya ng lime. Yan. And then, mix ulit natin. Woohoo! Yan. Yum na yan. Yan. Yummy na yung sauce natin. Charot! Mm. Wow! And that sauce, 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 sound. Mm. Yum. Here. Eat. That's it, guys. Mm. Mm. Yum. Kain po. Mm. Mm. Mainit pa. Mm. Craving satisfied. Um, perfect ang shabu-shabu pag kayo po ay nilalagnat kasi may soup po siya. So, halata naman po sa boses ko na masama pa ang pakiramdam ko. So, yum. Yummy, yummy. Let's go with the bowls. Huh? Mm-mm. Yum. And let's go to the sabaw. Sabaw po. Ah, yum. Mm. Ubos. Yummy, yummy, yummy.
And after. Ayan, so ubos na po yung ating mga meat and gulay. So, nilagay ko na po dito. So, i-reheat na lang natin tomorrow kasi hindi ko na po kayang ubusin. So, ayan. Before and after. So, ubos na ubos po, guys. Before and after. Okay, so ilalagay na lang natin sa fridge and i-reheat natin tomorrow para may lunch ulit tayo tomorrow. Thank you for watching, guys. Yum! Shabu shabu!